Mabuting Asal ng Bata, Part 2. Ibinalik ang nalaglag na perang baon ng kamag-aral. Tama! Ibinalik sa kamag-aral ang naiwan nitong pencil case kahapon. Tama! Kumuha ng pera sa pitaka ng nanay nang walang paalam. Mali! Nagpaalam sa iyong guro na pupunta sa CR pero ang totoo ay nagpunta sa palaruan. Mali! Sinabi ng kapatid mo na hindi siya ang nakabasag ng baso kahit siya naman talaga ang may kasalanan. Mali! Sinabi na kaya napuyat ay dahil gumawa siya ng proyekto pero ang totoo ay naglaro lang ng Roblox o Minecraft. Mali! Sasabihin ang totoong halaga ng proyekto. Tama! Isasauli ang wallet sa totoong may-ari nito. Tama! Sasabihin walang takdang aralin para makagala at makalaro kahit meron naman talagang takdang aralin. Mali! Magkukunwaring may sakit para di makapasok kahit magaling naman. Mali!